Yan mga idol.
Mga idol,
Yan yung press namin, tatlong piraso, tiger at saka ano, dalawang suno.
sayang yung patay.
Tapos suno, apat na piraso. Iwan kung makaabot yung isa ng over. Ito pala patay. Kami dito mga idol.
Ha? Wala, may sarap para bangka. Ano bang lamang ng ya? Para siguro doon man hiram.
Ali.
<laughs> Ayun.
Dugso.
Guys, dugso guys. <laughs> Op.
Dugso ulit.
Guys.
Balabagon.
Madam, ha? Kay dagko. <laughs> Ang kaso lang kay kulang ang akong tira.
Dalawa ka resibo, 10,000.
Oh, 607.
Yan, good morning mga idol. Bali, laot ulit tayo. Yan, pangatlong araw namin mga idol. Bali, last na araw na ngayon. Tapos magdi-deliver kayo mamaya. Ito na pala yung huli namin. Yung ano mga idol, yung dalawang suno dyan, nahuli namin sa kawil. Yung isa ngayon lang nahuli. Tapos yung isa kahapon. Tapos yung isa yung huli ng kitang at saka yung namatay na suno. Yan. Bali, didispose namin mamaya hapon, mga awa ng Diyos, mga idol, para ano, kasi ano, napaubos na yung konsumo namin. Bali, ano ulit kami ng konsumo para makalaot ulit. Yan, daming ano mga idol, oh. Yung nirente ka namin na sulit. Kinuha namin para ano, kasi yung ice namin konti na lang. Yan, bali hatak na kami ng kitang. Sana may laman to. Dito na pala kami mga idol sa ano, malapit sa isla. Yan. Yan na, yung buya.
Unang bira.
Ang hatak ng ano mga idol, pamundo. Medyo malalim-lalim pa yan mga idol kasi ano yan, nakadipa yan ng 60 dipa. Para hindi siya maano pag maagos. Wala ng mga pain. Ano yung mga idol, ubos ng ano, hiringa. Mga ano, mga maliliit na isda. Sana may nakaagaw na malaki.
Idol, kulamog. Oh.
Kanuping.
Sing.
Kanuping mga idol, kanuping. Wow, kanuping. Sarap ang ulam yan. Kanuping. Kalan. Ah, isda. Isda. Kanuping ulit mga idol, kanuping. Ah, kanuping ulit.
Ulam mga idol.
Ulam. Sarap yan pang ulam. Ang kanyang ano kanuping mga idol, ano mataba. Wow, ulpot. Lunok pa, oh, lunok. Liglig. Pinibilisan na yan ng buhay mga idol kaso ano, sa taytay pa sa aquarium.
Balik mga idol.
Tanggalin na natin. Ubir!
Ha?
Ubir!
Wait, wait.
Ubir! Woo! Ubir! Thank you Lord, thank you Lord. Ubir! Ay, gastungol! Agay!
Sige, sige, hindi mabusik. Magpito pa naman. Okay, tabangi ko, tabangi ko.
Igot-igot kay alalang ko andar.
Ano, ano, ano.
Yung mga idol, gina operahan pa nila. Kay ano yan, tawag yan.
Sa pamoy mo kanon.
Delikado kasi mamatay mga idol kung ano gastungol.
Gusto mo silong. Ano?
Komprisan, komprisan.
Ang gilid ba? Gilid.
Komprisan. Yung mga idol, pandar ko muna yung makina. Kung may iwan sila. Ayun na mga idol yung ano, yung compress.
May huli.
Isda.
Kulamog. Oh. Oh, kanuping. Laki. Uy.
Anong pas?
Angat. Laki mga idol.
Ayan, laki. Taba nito mga idol. Taba. Bunga pa lang. Namumula-mula na.
Sarap yan pangulam. Yun.
Sarap. Ulam.
Fish on. Mga idol, may isda. May huli na naman mga idol. Mati pa, mati. Kaliwa tuyo, kaliwa.
Ulpot mga idol.
Pulpot.
Fish on na naman. Ulpot. Fish on.
Ayun, lunok.
Mga idol.
Mahirap pa na ito, mahirap nang tanggalin kasi matalas yung ano.
Sarap din yung pangulam mga idol.
Talas yung ano, hasang. Sakit sa kamay. Isda mga idol, isda. Ay, kan. Isdang bato. Isdang bato mga idol, isdang bato. Ang ulam.
Ano pa, medyo pa.
Diyan pa, diyan pa. Meron pa raw sa ilalim mga idol. Ay, tinatanggal pa yung ano. Ah, sakit ang paninagdana sa nang na. Hasang-hasang ang pir. Kasama pa. Sana malalaki. Ito. Malalim-lalim pa mga idol. Palas makita. Ayan na, nakikita na.
Ito.
Oy, kuan. Alimbas. Yan.
Lamoy.
Lamoy. Ayusin. Tanggalin natin yung tanggalin.
Ay, mga idol.
Laki. Taba yan, mataba. Tapos isang indong. Isdang bato. Isdang bato idol.
Mga idol. Sarap ang ulam.
Mga taba yan pa ano, sinigang. Walang isda. Suno. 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 Agi ay patay. Lunok. So, sayang mga idol.
Hindi.
Patay dun. Ya, iba yung kulay. Sayang, over sana. Marami kalunok. Ha?
Di lang dyan, di lang. Pinapul, may pulig-pulig pa.
Ah, siguro sa bato.
Maman.
So, sayang. Laki sana mga idol, oh. Sus, kalaki. Ah, wala, alam mo yun. Nagdugo sa ano niya. Hasang.
Eh, tanggal.
Mga idol.
Mga idol.
Yan yung press namin, 3 piraso, tiger at saka ano, dalawang suno.
Sayang yung patay.
Tapos suno, 4 na piraso. Ewan kung makabot yung isa ng over. Ito pala yung patay.
Ang karne tiklop yun.
Bali, di-deliver na namin dito mga idol.
Ha?
Durong lamog ng dyan. Talaga pang kuwan dyan, pang deliveran talaga. Deliveran malaki.
Ari ang babaw. Babaw.
Buli-buli kita may day.
Sagrit kita dyan.
Lub. Sagot. Hindi.
Ay hindi.
Pulang-pulang ang mata mo.
Kulapo lang. Sagrit lang sa kulapo. Bigat mga idol, bigat. Ah, di lang, di lang, di lang.
Ha!
Yung press lang, press.
Saan yun?
Guys, ano yan guys?
Di lang eh. Di lang yung una.
Bigat mga idol.
<laughs> Dugso.
Isda. Patay-patay.
Dugso, ano pa?
Oh, ta. Guys, dugso po da guys. Pagkadakol.
Press.
Pagkaguti pero pagkadakol. <laughs>
Tatlo over.
Hmm.
Over.
Over tatlo. Ay, hindi na timbangan ang tatlo. Kung puro over.
Dan, tingin ta kung magkasya dan.
Yung maliliit na lang. Is.
Aray ko.
Ice is.
Is.
Hindi nakaabot.
Yan na lang presyo namin. Oh. Nagbaba kasi ang isda.
Ha?
Nagbaba.
Aw. Aw live?
Ang live.
Awan por na lang. Oh.
Nagbarato. Masamot na gid kayo.
Sayang.
Nakarating na sila eh.
Karating saan?
Oo.
Ang isa to, apat lang?
Nag-text man
Oh.
Lima.
Timbangan mo.
Apat.
Tatlong OS.
Lagi overan dan, patay.
Uy, tempo kan.
Pre.
Tatlong OS, di ba? Tatlong OS.
Lamod nur, lamod. Ato, masarap pres pa.
Is ang isa.
Di po rin lang nagyan. Tiger.
Yan kanino sa inyo tanan?
Oh.
Mga idol, sayang.
Di ba pan ah.
Patay.
Patay.
Yung huli na huli.
Walang puti.
Wala pa ah. Tres.
Walang puti. Kaunti.
Ha?
Ocho.
8:30.
8.
8:30. Po.
Ano, 8.
Ocho.
Ano, 8.
Tiger.
Tigre.
Tiger.
Point 9. 9:30. Okay.
Bro.
Mga idol.
<laughs> Wala na. Hugasan mo anay na Chris ha, bago nimo ibitay ang press.
Ito na lang mga idol.
Ayan, ano yan?
Pati-pati na lang mga idol.
Tara.
Saan niya?
Sige, dito sa loob.
Dito.
Sus, patawad.
Sa kilong lagi. Banyera siguro dan banyera mo.
Oh guys, di ba guys? Sakto na guys, sa zero. <laughs>
<laughs> Inyo hagyapon na kay Ali.
Ali. Ali.
<laughs> Ayos sa food guys, para dili mahulog ang isda.
Eh, dugso pa dyan oh.
<laughs>
Sige, bago tabulyawan pag ano.
Mamaya na yan, mamaya na yan ano.
Ayan oh, eh, parehas
Eh!
Ito mo nang pinakamalaki.
naman na sila.
Ipay, <laughs> huli ko yan.
Ayan.
Dugso.
Guys, dogso guys. Ito pa guys, may isang malaki pa.
Ba. Balabagon.
Up! Oh, tambi na siya.
Ano ba?
Ito pa, guys. Dogso pa guys.
Dugso ulit.
Kita kayo dan si Dira nagpandan.
Ito pa guys.
Balabagon.
Madam, ha, harap mo dito sa akin.
Ay, ito! Wala pa!
Malaguno, parehas naman na silang presyo.
Malaguno.
Kay dagko.
Ano daw banyera?
Ay, bilat ka Santo Maria, aw.
Uy, wala.
Banyera daw.
Sige.
Sige, sog-sog muro dan.
Ayusin mo.
Dan.
Yan.
Sige, dan lang anay. Di, gapil mo dan, gapil mo. Ato, lahat-lahat din.
Ayan, tama na.
Tama na.
Tingnan mo.
Yan.
Oh, tingnan mo.
Dugso.
19.4.
Ang kuya, <laughs>
Dugso. Sige, kuha na.
kuha na.
9, 19.
0.4.
Babul.
Kababol.
Nami, kunya, tingga.
Tingga.
Oh, bilog.
Agoy, wala. Karon pa to mo palit si Miro.
Ah.
Si Miro, abi sa kuron. Kanina lang naghalin.
Ah, oo. Malaguno.
Naubos na kay gibali, gihimo og kining pang ano sa kining kugita.
Ah. Ay, gamitan nila tingga.
Oh, tingga ginatunaw nila.
Ah.
Tip, mangkano yan tiyang ano? Ito,
Kung mag-isa pa kilo siya.
sobra ito sa kilo.
Oh, dito yan.
Sobra.
Wow, ka?
Dito yan.
<laughs>
Katuloy sa ano niya, alimbas.
Yan lang ang kuan ang hindi ko alam ang presyo ang ano to.
Ay, ito.
Yung taas og simod, ano ba na? Taas.
Torsilyo.
Alimbas.
Aw, ito dyan.
Awan torsilyo.
Ah, torsilyo. Yung taas og simod.
Ay, ara kabot.
Arkabot.
Diyan, diyan lang.
Araran. Wala na guys, yan lang guys.
Ayan pa lang isa.
Ay, dahil sa kabilog mo lagon na nakabot no? Ay, may ito eh.
Yan.
Abot. Sobra.
Arkabot sa kilo.
Ara.
Sandadan.
Oh, diyan lang, kasama yan sila.
Dan lang. Kakatirimanta na lang.
Wala na guys.
Yan, wala din.
Yan na.
Ah, ito na lang.
Oh.
Yan na lang guys.
Okay dyan na. May kayo dyan.
Kita.
6.3.
Oh, 6.3.
6.3.
Okay. Yan pa yung iba.
Nagmaron na rin.
Yung iba doon na lang sa timbangan na maliit.
One torsilyo.
Taas og simod.
Bala ka dyan, nalandar walang kabilog.
2 kilos.
Dos.
<laughs>
2 kilos, torsilyo.
60 medyo na lang bola, 60.
Ulpot mo na siya. Ah, ulpot ning ano ni, assorted.
Oo.
Oh.
60.
60 medyo ang buwa niya. Oo.
60 ang ano, assorted.
Lain lang kung dagko na. Oo.
Oh.
80 ang dagko.
Ang kuan rumpi.
Oo, rumpi.
Rumpi.
O dos.
Si kwa na rin, Darius.
O tres.
Ah.
Panari-panari pa. Matindi ng kuan siguro ang pista.
Grabe siguro ang balong.
Bindi. Pasang bukan media.
Jab kami dyan. Wata.
Kaiba na to na lang.
Ah, dato sa kabilog.
Kaiban.
Bulag-bulag galiba. Uy.
Racing mo rin, racing.
Dan, sandadan. Dos.
Sige.
Eh, lagi.
Pati yung ano, yung hindi nakarating ng ano, media. Isama mo na lang.
Wala pa, wala pa.
607.
Kulang pa na.
Ang kaso lang kay kulang ang akong tira.
Dalawa ka resibo, 10,000.
Oh, 607.
Kung pwede nyo na lang balikan.
Bukas, balikan nyo lang.
Gusto ng budget.
Kay ugma pa tumuhay ang among 5,000.
Oo. Ilan na yung ano dira? Oo, sige, sige, sige.
Kay
Oo.
Isulat lang.
naghapon.
Isulat lang dire.
Isulat lang nako dira ang kas.
Oo.
Bilangon nyo lang anay.
Oo. Yung mga idol yung
Bilangon nyo anay.
Bilang mo na.
6 yung suno 6980.
<laughs> Oh.
Tapos yung patay-patay 3627.
10,600.
Bali 10,600 plus.
Ay ba, ang buhay mo.
607.
Isulat lang, Draya.
Isulat ko na lang dire.
Oo, oh, kaning kwarta. Pira ni?
Bilangon, 5,000. Bilangan nyo lang muna.
Ay.
Okay, mga idol.
Kay ugma pa bito mo ulit akong kauban basig alas 2 diri na.
1. Siya si Tio.
Si Miro, oo.
1 5 1 2 3
Ba't yan sa kumita dito ra?
Basi gani siguro alas 11 ari na to.
1 2 3 4 5 2,000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 3 3 4 5
Kung aga sila makahalin dito, aga to diri makaano.
Sa deliver na isda kinta.
6 7 8 9 10 4
Dalawa lang tayo, panganligan.
5 6 7 8 9 10 5,000.
Na ano abi, na puro abi sa isda tanan mabuhay ang among kwarta.
5. Bali ito yung ano mga idol, bali 10,000, bali 5,000 pa lang pauna kasi kulang na yung cash niya.
10,607.
Balikan na lang daw namin bukas. Yung mga idol, ito yung benta lahat, 10,607. Bali po na lang 5,000.
Ngayon lang naman naubos-ubos agad walang pang-budget-budget.
Bali may kukunin pa kami 5,607.
5,607.
Yan. Okay. Ayan mga idol, dito na kami sa bahay. Yan. Yung kakawilan namin. Yan, maraming maraming salamat mga idol sa panonood. Mag-enjoy kayo palagi at saka ingat kayo palagi mga idol sa ano, araw-araw. God bless po.